Magandang buhay po sa ating lahat. Ako po ay magluluto ng maqlooba. Yan. Mamarinate ko po yung manok muna bago ko po ipiprepare yung mga ibang sangkap. Yan po. Kumusta po ang lahat? Sana masaya, masaya po ang lahat sa nakaraang Christmas. Kami po dito walang Christmas, pero okay lang din. Kasi alam naman namin na kasama namin ang mapagmahal na Panginoon. Ayan. Hugasan po natin ng maigi yung rice. Yan. Tapos, saka natin ibababad sa maligamgam na tubig within 10 minutes. Yan po, kailangan po mahugasan ng maigi kasi iba yung rice nila dito. Yan. Hanggang sa medyo pumuti yung tubig. Tapos yan, ipiprepare na natin yung mga gulay na ating gagamitin sa ating lulutuhin. Balatan po natin ng carrots at saka yung patatas. Ayan, tapos sunod-sunod na yan. Yan, ika-cut na din natin yung carrots ng pahaba. Yan, ganyan lang kasi para hindi malusaw pag nilagay na natin sa rice. Kasi sama-sama yan lahat. Tsaka ibo-boil po natin yan. Yan, tsaka yung onion po, ganyan din po yung slice. Yan po.
Yan na po lahat ng mga sangkap na sa ating lulutuhin. Carrots, onion, patatas, at saka ganyan po yung slice ng patatas, tsaka yung talong. Kailangan ganyan kalalaki kasi piprito din natin yan o lalagay sa oven yung talong. Tapos yan yung cauliflower. Yan, tapos yung ating chicken na minarinate. Yan po, lahat po yan. Napaka mahirap din na lutuhin pero okay lang. Kasi ang daming mga rika-rikados. Maraming i-prepare na mga sangkap. Yan, nilagay ko na din sa tray yung ating eggplant at ating lalagyan ng oil. Tapos, ilalagay ko po sa oven. Yan po. Tapos, pag nilagyan ko po yan ng oil, imamassage ko po konti sa oil. Tapos, konting asin. Yan po. Yan, lagay ko na po sa oven. Inopen ko na po yung oven. 180 degrees. Tapos, within 30 minutes po yan. Yan po. Tapos, mag-start na tayong mag-boil sa mga gulay. Binoil ko na din dyan yung cauliflower. Ayan po. Tapos, sunod na natin yung carrots. Yan, half cook lang din po para ano. Tapos, yung ating potato, kailangan deep fry din po yan. Yan. Hanggang sa mag golden brown po yan. Yan, hanguin na natin yung ating carrots para hindi po siya ma-overcook. Yan po. Yan, okay na po yung ating talong. Ganyan lang po, golden brown. Tapos, ating ipiprito ng bahagya din yung ano. Yan, hindi po masyadong brown or luto kasi yung ating manok. Pag in-over, saute natin, maninigas po yung ating manok.
Ating hahanguin na yung potato kasi golden brown na siya. Tapos yan yung manok. Sunod-sunod na po yan kasi kaya yan, pinagsabay-sabay ko na para hindi tayo masyadong abutin ng siyam-siyam sa pagluluto. Yan, hanguin na po natin yung ating potato. Yan po. Tapos yan, sunod na natin yung cauliflower, yung potato. Ayan. Tapos yung ating manok, ayan, tama lang po yan para hindi po siya manigas. Ayan. Yan po lahat. Ayan. Diba? Ang daming proseso sa pagluluto ng maqlooba. Ayan, dyan din natin ipiprito ng bahagya yung onion dyan sa pinagprituhan natin ng manok. Ayan, kasi hindi na natin yan hahanguin. Diretso na yan. Pag nilagay na natin lahat ng sangkap. Yan, sunod-sunod na din yan. Lagay lahat ng sangkap sa ating ginamit na sa pinagprituhan natin ng manok. Ayan, i-arrange lang natin ng maayos yung mga sangkap. Tapos, sa ating ilalagay na yung rice sa ibabaw ng mga gulay. Ayan. Tapos, yung pinakuluan ko na buto-buto ng manok, ayan yung sabaw niya. Yun yung gagamitin ko para pangluto sa ating maqlooba. Nilagyan ko din ng all spices. Ayan, yan po. Pakuluan po natin ng maigi yung ating chicken soup. Ayan, tapos yan po yung ating panluto sa ating maqlooba para malasa at masarap. Ayan, 2 cup na rice, tapos 3 cup na chicken broth.
Tapos, ayan po. Haluin lang po natin yung sa ibabaw po ng rice. Wag po natin masyadong halu-haluin sa ilalim kasi yung mga gulay baka ayan, luto na po yung ating maqlooba. Ilalagay na po natin sa tray. Yan, ganyan lang po yan.